Hello. Ayan, kami ay maghahatid ng kids. Napapasok sa school. Ayan, may mga errands kami. May mga asikasuhin. Kasi nga kailangan bumili na ng winter tire and hindi pa tumatawag sila. Ah, uh, sa inorderan namin. Ay kailangan na namin. So ito yung aming car. O, di ba? Laki niya. Ayan, nagpa-frost na, no? Ngayon. Kasi ayan ang paligid. So frosty. Ayan. So, tayo. May mga kids sa likod. Say hi! Oh no! <laughs> I forgot something! Ayan, ano. So, hatid muna namin si Kuya J J. Tsaka kami pupunta doon sa aming mga dapat puntahan. Ah, konting tour na din dito sa neighborhood namin. Ganda tong neighborhood namin, mapuno. O, ayan. Doon sa gawin na yon, hospital na yon. Kaya malapit na malapit lang din talaga kami. Actually, naglalakad lang kami na pagka-immunization ng mga bata. Yan. So, ito naman yung uh, mga apartment din ng iba. Tapos sa likod niyan yung park na. And then, uh, what else? O, yan yung dalawang bata sa likod. Yan. So, kailangan talaga kasakasama yung mga yan. Di pwedeng naiiwan yung mga bata, no? Kasi, pagka sila'y, syempre kahit naman dyan sa Pilipinas, di mo naman iiwanan yung maliliit, di ba? Ayan. So, mamaya kukuha kami ng registered mail na may return address kasi nga, magpapaano na yung mga bata, magpapa-renew ng, um, ng passport nila. So, isa yun sa mga requirements, no? Ayun, nagkakaproblema pa nga sa pagre-register nun. Ayan, yung aming nilalakaran lagi. Ayan, yung, um, actually, ito yung, itong Hanover, isa ito sa mga unang, unang established na community dito. Ah, merong ano dyan eh, merong nakalagay na, um, ano doon, parang site siya. Remembrance site, no? Ayan. So, ito yung school ni Kuya. So, saglit na saglit lang. <laughs> Wala pang, wala pang two minutes <laughs> pag dinrive. Okay, let's go, Jay. Ayan.
Dito ko na kaya kayo dumaan? May
Hmm, dito na lang. Tingnan nyo ang mga, ano, nag-i-snow. Ay, nag-i-snow. Nagfo-frost. Okay, let's go, Kuya. Ayan. So, hatid muna natin si Kuya. Si Jay. Ayan. Medyo uh, magulo yung malikot. Kasi tayo wala pang... Let's go, baby. I'll see you later. Hmm? Okay, let's go.
Oh, sorry. Enzo! Ayan. Yung aming kagulungan ano sa likod. Jay, you have to, you have to wear your bag, baby. Okay. Next one. Ayan. Oh no. Okay. There you go. Okay. Ayan. So, go na kami doon. Ha, napaka-cold na talaga. Ano yung kanyang ano. Ay, walk ko lang siya. Kailangan naman mag-film dito kasi wala naman mga bata, no? Hirap lang yung may mga batang nakikita sa video. Ayan. Let's go. Hurry up! Hurry up! Di ba? Excited naman siya, oh. Oh. So happy naman yung aming kuya. Ayan, so, ayan. Pupunta na siya doon. Pasok na. So, nakabalik na ako sa car. Ano na si J J sa loob. Happy-happy na naman siya. Binati na naman siya ng mga classmate niya. Nakakatawa talaga yung mga bata dito, no? Pag morning na ganun, bago siya pumasok doon sa kanyang school, tumatanaw siya sa bintana. Hi, everyone! Sabi niya, tapos yung mga kids naman pupunta din sa bintana. Hello, Gerald! Ganyan sila. Good morning! Ayan. So, talagang ito na ang taglamig. Ngayon pa lang actually talagang mararamdaman mong pa-winter na, ano, medyo late si winter ngayon. At least, eh, um, alam mo yun, mas okay naman yun. Sa amin, no? Pero sa iba, like sa mga industry na kailangan talaga or nakadepende sila doon sa sa volume ng yelo. Like sa, I think sa uh, hydro dito, no? Yung hydro power plant. So kapag ka konti lang ang, ang snow, ay nagkakaproblema din, tsaka tubig, no? Kaya parang nalugi sila ng hundred million yata. Hindi naman nalugi pero umatras yung kanilang ano, kanilang nabebentang kuryente ng ganun kalaki. So, kaya mura po ang kuryente dito. Kasi may mga power plant na ganun. So talagang ang ang sistema ay naka ano na doon sa naka-design na doon sa weather, no? Pati yung sa agriculture, kailangan may sapat na yelo din. Kung hindi, ay suffer din yung mga crops. Hihina yung gain, no? O yung ani. O, ayan.
So again, ayan, pupunta nga kami doon sa Canadian Tire kasi tatanungin namin yung order na gulong, which is sabi ay five to ten days daw. Kaya lang ang tagal na wala pa. Kaya kailangan na naming magpalit kasi consistent na yung negative temperature ngayon dito. So ayan ang paligid namin. So mga establishment naman dito, ang lalapit lang, no. Ah, uh, see from, from doon sa school ng anak ko, two minutes something lang. Nandito ka na sa mga big establishments na yan, no? Tapos, lapit din yung superstore andyan and yung Walmart, ganyan. Minu-minuto lang din talaga siya. Kaya maganda dito sa Steinbach dahil di mo na kailangang lumayo. Very accessible lang lahat ng mga uh, kailangan mo. So, yan yung superstore. Ayan. So, pabalik na kami. So, fortunately, baka mamaya na ito dumating. Kaya lang yung pagkakabit doon sa sasakyan, ang tagal pa ng schedule, kaya uh, ikakabit na lang ni husband, ano. Kasi may mga lakad din kami, like uh, sa passport renewal nga sa eleven, kailangan na namin yung, of course, baka hindi natin alam ang weather, baka madulas na ang daan noon, tas di kami naka-winter tire eh. Buong pamilya kami. <laughs> Naubos ang lahi. <laughs> So, kailangan may, ano, kailangan eh magpakasiguro. Lalo ang hirap sa winter talaga, no? Ng sasakyan. Ang daming beses na ako nadulas. Buti na lang wala akong uh, kasalubong or um, walang nasa harap ko. Kaya mahirap talaga. Ayan. Pabalik na ulit kami. So, pupunta kami doon sa Canada Post para kumuha nung, um, ano nga, nung registered mail na may return address. Ayan yung aking Chanoinks. Oh, diba? Tulog na siya. Ano napapala ng nagpupuyat. <laughs> So, dito muna kami sa thrift shop. Ayan. Um, yan ang aming uh, pamilihan. <laughs> Thrift shop. Uh, alam mo yon, uh, no shame kasi talagang, hala, yung anak ko naman, oh, na ano na, na stiff neck na doon. No shame kasi talagang, alam mo, yung thrift shop ay uh, para yan sa mga walang ego na nagsisimula <laughs> dito sa Canada. Kahit naman yung ibang mga matagal na dito, nagsuki pa rin ng thrift shop, ano, kasi ang dami din talagang maganda dyan. O ngayon, kung ikaw'y maigo at ayaw mong bumili ng mga second-hand items, gusto mong puro bago lagi yung damit mo, ede, andyan naman ang Walmart at ang Superstore, de, bumili ka lagi ng bago. Ano, de, siguro marami kang pera kapag ka ganon. Pero kapag ka ikaw ay, uh, alam mo yon, yung Budget na budget talaga ang ano mo, ang pera ninyo sa pamilya. Ayan, diyan kami namimili ng mga bagay-bagay like yung sa mga electrical, no? Kasi ang mahal sa ano yung mga klase ng hinahanap siyang cord eh. Dati nabili niya for one dollar lang, tapos naghanap ulit siya sa Canadian Tire kanina, parang nineteen dollars. Just imagine kung ano yung difference, di ba, yung matitipid mo. Uh, lalong-lalo na kasi ang dami pa naming mas kailangang um, i-prioritize na gastusin dahil nga magwi-winter. Eh ayan na, magbibilihan na ng mga winter tire, at yung yung winter tire na nahingi naman namin dito sa sa ano sa may-ari ng sasakyan na, na ano namin na nabili namin. Um, hindi na siya pwede, <laughs> na-expire na siya. <laughs> Itatawid pa sana namin kahit siya expired, kaya lang biglang nagputukan yung mga ano niya, nagbiyak-biyak siya ganun. So syempre hindi naman namin i-compromise din yung ano. Pero thank you kila kila Kuya Alan doon sa ano na yon. Kaya lang talagang hindi na pwede, no. Ayan. Tapos, uh, what else? Yun nga, ano, magkano ang winter tire? Isang libo mahigit, one two yun yung inano, in order nung asawa ko sa ano, sa medyo naka-sale pa yun, ano. Ah, uh, pero magandang klase naman na siya. So, just imagine no kung gaano kalaki din yun na, uh, na gastusin. Uh, luckily, ay, hindi naman ganun kalaki ang babayaran namin dahil uh, nag, uh, tinanong ko si ate kung pwede siyang mag, miss, alam mo naman kami, Miss Sponsorship. <laughs> Ayun yung aming sponsorship award goes to ate. Eh de, ang gagamitin namin yung credit card niya doon sa, yung card niya sa Canadian Tire para twenty-four months, zero interest naman yon. So, uh, yun. Hindi kami mabibigla, hindi kami, uh, ang hirap din talaga pag ganun kalaki, di ba? So, ayun. Ah, uh, ano pa ba yung mga pinagkakagastosan namin na extra? Ito, magpapapassport yung mga bata. So, pupunta ulit kami ng, pupunta kami ng Winnipeg ng November eleven. Tas magkano ang each? Uh, like ninety dollars each, no? Uh, bata, tatlo yung magpapapassport kasi nga mapapasuhan na ng, um, ng student permit. Eh, kailangan na six months yung validity ng passport nila bago ano, bago sila uh, makapag-apply ng ano, ng student permit. Um, at least may six months na validity, parang gano'n yung nakalagay dun sa ano. So, kailangan na talagang i-ano, i-apply because hindi naman laging meron dito dahil parang extension program lang yon ng Philippine Consular sa Toronto. Tapos magda- magdadala sila dyan sa Winnipeg ng mga tauhan siguro to process those ano, yung mga taga dito sa sa Manitoba magpupuntahan. So, ayun na nga. Uh, luckily, ang Ang bilis din, ano, November din. Pero hindi daw laging ganun. Parang twice a year lang may ganun sila na program. So, syempre, ayun, diesel mo papunta doon. Tsaka, baka mag-aya ang mga batang kumain, ganyan. So, although kami naman, hindi kami yung talagang kumakain sa ano, kakain lang kami, magte-take out, ganun lang. Mm, sobrang tipid namin <laughs> talaga, ano. Which is, uh, feeling ko naman yung katipiran naman namin ay hindi naman umaabot sa parang nadideprive na yung mga bata. Dahil, alam mo yun, sa totoo lang pagdating sa bahay naman, ano naman sila, well-fed naman sila. Uh, ang mga damit naman nila ay uh, okay din, 'di ba? Hindi naman sila mukhang kawawa, ganyan. <laughs> And what's important is, um, talaga alam mo yun, pag ego mo yung uunahin mo dito eh, uh, mahirapan ka. Kailangan may humility ka, lalo pag nagsisimula. Uh, humble kang aminin na you're in this season of your life na um, kailangan mo talagang magtiis, magtipid. Uh, lahat kayo, ganon. Kasi kung kulolokohin mo yung sarili mo na, hindi, marami kong pera, bilan mo ng ganito, bilan mo ng ganyan, uh, kain kayo dito, kain kayo dyan. Tapos, um, in, inuutang mo na lang or kine-credit card mo na lang lahat ng yun. Diba? Parang sino niloloko mo? Sino pinapahirapan mo in return, diba? Parang mas lalong hindi um, mas lalong hindi dignified way of living yung uh, namumuhay ka na lang na lagi kang lagi kang negative negative, diba? Kaysa yung magtiis ka muna habang nandito ka sa sa pahina ng buhay mo na kailangan mong magtiis. Actually, hindi naman mahirap magtiis. Basta hindi ka ma-pride. Ganun lang. <laughs> Yun siguro yung pinakamalaki kong natutuhan sa mga mga nangyari sa buhay namin, no? Tapos lalo na nung di na ako teacher. Parang, yun, talagang, talagang mas naging humble ako na mas naging matipid. Ganyan, no? Kasi nung teacher ako, loan, loan, loan. Daming gano'n. Yung mga, may napanood pa ako dito na video, forty thousand yung ano niya. Nag-file na siya ng bankruptcy. Ganun. So, alam mo yon, yung nagpipilit kang habulin yung mga bagay na hindi mo pa kaya as of now. Wala namang masama kung gagawa ka ng paraan para i-upgrade or i- i-uplift kung ano man yung buhay mo ngayon. Siyempre, yun naman ang goal ng bawat isa. Pero kung ala ka pang magagawa and all you have in your in your palm is, you know, the time to wait, di magantay ka, di ba? Anyway, hindi naman ganun ka, hindi naman ganun kahirap nga magantay. Basta Tingnan mo lang lagi yung brighter side of things. O like ngayon, hindi ako gano'ng nakaka-work. Uh, but at least I get to spend a lot of time caring for my family, you know, taking care of my kids. Uh, lahat ng needs nila na-attendan ko. Mm, lalo na ito, itong maliitot na yan, no, na napaka-needy, ganyan. Tapos, ayun, talagang may mga time sa buhay mo na dapat alam mo yung priority mo. Dapat uh, nakikita mo kung ano yung blessing na meron sa'yo. Sometimes yung mga gusto natin, uh, kahit hindi natin yan nakukuha, pero may mga bin- marami pa rin binibigay si Lord na kailangan natin, no? Uh, and yun yung dapat ipagpasalamat natin, you know, yung meron kang family, meron kang mga loved ones na sumusuporta sa'yo, kasama mo yung uh, mga kids mo, di ba? That's the most important thing. Ayan, ang dami ko ng mga ramblings and I hope ay kayo ay uh, medyo na-inspire at na natuwa doon sa aming uh, neighborhood ano uh, video. Although <laughs> medyo di na maganda itsura ng neighborhood, fall sana yan pala maganda, no? Pero okay lang, at least napakita ko naman kung ano itsura ng uh, area namin ngayon dito. So, I hope everybody's doing great and uh, no matter how challenging our lives are, ay maging prayerful tayo and maging grateful and joyful every day. That's the most important part, ano, yung joyful tayo, yung may ligaya tayo na namumuhay araw-araw because yun lang naman din talaga yung susi para maging masaya tayo, di ba? Oh, so ayun. Um, thank you for watching and see you on the next video. Please subscribe and again, thank you and God bless us always.